Yung viral ngayon na pick-up na hinuli ng certain M M D A official. Ano yung lagi ko sinasabi, si ma'am, ang, ang trabaho niya lang magpa-exam. Bakit tinatanong niya pa kami kung ano ang aming minamaneho? Dapat magpa-exam lang. It has been my habit to interview applicants para mag-gauge ko din kung ano yung alam natin. Kasi minsan yung iba, bakit marunong magpatakbo, akala niya driver na siya. We also need to know kung anong klaseng sasakyan yung ating binili, kagaya itong unfortunate incident na to. Hinuli siya, nakipag-away pa siya. O tingnan natin kung anong ka-, klaseng sasakyan yung dala niya. Ang Toyota Tamaraw, ang type of body niya is drop side. So belong siya sa utility vehicle. Yun yung marami nagtatanong, ma'am, anong, anong take mo dito? Anong reaction mo? Utility vehicle siya dahil drop side ang kanyang body type. So tama lang na siya ay maglagay ng not for hire. At may kulang pa doon, dapat may capacity marking sa gilid. Pero yung ngayon, makatawa ako kaya nakikita ko nakapost sa memes, no? Yung mga pick-up nila na ang gaganda yun, nilagyan na nila ng not for hire sa gilid. Hindi po required sa pick-up. Kasi ang pick-up is for passenger at may option siya na magkarga ng kanyang mga gamit sa likod. Pero yung bago ngayon na Toyota Tamaraw na drop side is intended talaga siya for cargo, for commercial. Kaya belong siya doon sa dapat lagyan ng not for hire. Eh?